Layunin ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Program ang maihatid ang mga proyekto at programa sa mga pamayanang naapektuhan ng kaguluhan at kahirapan sa A R M M. Isa na rito ang mga Moro National Liberation Front o M N L F communities. Ngayon twenty fifteen, sa patuloy na pagpapatupad ng PAMANA Program, apat na kooperatiba mula sa probinsya ng Lanao del Sur ang nakatanggap ng apat na units na hauler trucks at thirty-five units na sewing machines. Ipinamahagi ito sa isang turnover ceremony noong ikasyam ng Enero na pinangunahan ni A R M M Executive Secretary Attorney Laisa Alamia at PAMANA Program Manager Dong Anayatin. Inaasahan ngayong taon ang iba't iba pang proyekto ng PAMANA Program para sa mahigit isang daang mga M N L F communities.
Rest assured, nakaprograma ang uh, PAMANA A R M M Project. Lahat ng uh, napag-usapan uh, natin under this project and all the beneficiaries for the two thousand fourteen and two thousand thirteen PAMANA A R M M Project ay matatanggap po nila yung lahat ng sinubmit nila na proposal.
Nangako naman ang mga lider ng bawat benepisyaryong kooperatiba na pangangalagaan nila ang mga kagamitang naibahagi ng A R M M government. Labis naman ang pasasalamat ni Abdul Jabbar Mamoklo, isa sa mga miyembro ng kooperatiba, dahil sa malaking tulong na hatid mula sa mga kagamitang kanilang natanggap.
Uh, itong PAMANA, napakalaki ang uh, tulong sa mga M N L F uh, uh, beneficiaries. Itong uh, binigay sa amin ng mga hand tractor o hauler, yan ang gagamitin namin mag-business uh, kami. Yan, pati yung, uh, sewing machine, eh, para yan sa mga kababayan.
Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working A R M M Government.